Bibili tayo ng Bastikoy. Dito tayo, maglalakad tayo ngayon para bumili. <laughs> Alabang Girls. Buy two for 120. Buy one, get one chicken. Ano to? Buy one get. Buy one, get one chicken and beef for only 85. Ano to? Shawarma. Ay, may shawarma din pa pala, 85. Buy. Pabili ng ano, yung, ano pangalan yun? Yung buy one take one for 120?
Anong size? Ay, anong flavor, ma'am?
Strawberry.
Parehong strawberry.
Oo. May shawarma din pala kayo.
Wait, ma'am. Chicken lang.
Chicken.
120 strawberry din.
Magkano?
Yung strawberry, ma'am.
120, di ba yung dalawa?
Yes, ma'am, yung dalawa.
Ay, wala na yung ano. Wala na yung teddy bear dito. Bastikoy. Yan. Pwedeng kunin ko siya. Iba-vlog. Ganda dito. Oh, yan. Punta kayo dito sa Bastikoy, sa Bangar. Ang sarap ng ano nila, ng loob nila. Ay, ang sarap ng loob. Ang lamig pala. Ang lamig dito sa loob. Parang pumunta ka sa Paris. Oh, ayan oh. <laughs> May Paris pa dito. Oh, para ka din pumunta sa Japan. Ayan, oh. Ayan, sa Japan. Bastikoy. Ang lamig dito sa loob nila. Naka-aircon. Dati pumunta kami dito, mayroon pang teddy bear, tapos maraming bulaklak. <laughs> Ang bulaklak na lang natira yan. Para new look. Grateful, thankful, and blessed. Parang ako. Oh. Wala.
Ayan, bibili tayo ng order natin. Order tayo ng Bastikoy shake. May kasamang pizza. Ano yung ano nyo, yung pork, yung beef nyo, yung shawarma, gumagawa din kayo?
Ay, franchise, ma'am. In-order sa Manila.
Ha?
Franchise, yung ano, in-order sa Manila pa, ma'am.
Ay, di <laughs> yan?
Pero ang available lang ng chicken. Walang beef.
Chicken. Ay, hindi ma-order ngayon.
Ay, meron ma'am. Meron chicken lang.
Sabi mo kasi Manila. <laughs>
Ah, kala ko ginagawa.
Ay.
Hindi namin ginagawa dito, ang order lang sa Manila. Pero may available kami chicken lang, ma'am. Dalawa 85.
48. 48. O sige, gawan mo ako isa.
Isa, ma'am.
Ay, parang hindi masarap ata. <laughs> Pag hindi beef. Ayan o. Try ko nga isa lang.
Isang chicken lang.
Ayan yung mga ano nila, oh, mga available nila, oh, basketball, meron fruit tea, milk, and everything.
Ma'am, take out po yung strawberry.
Oo. Lahat sila take out. Kainin ko na lang dun sa pwesto ko. Ayan yung strawberry.
Hindi niyo po kasama yung apo niyo ngayon, auntie.
Ay, umuwi na siya.
Kasama si mama niya.
Hindi. Sa trabaho mama niya.
Hindi din magpastikoy yung bata niyo.
Ay, nako, social.
Kasama niya si mama niya.
Social yun.
<laughs>
Anong, magkano pa ba yun? 48?
48 lang. Bayaran niyo lang ng 120.
120. Bayad na 48 lang po.
Ang 48.
Ayan. Hindi ko naman pera yan eh. Free. Kasi nanalo daw ng jueteng yung kapatid ko. <laughs>
Ano sa basket?
Hindi, sa ano, nanalo sa kanila, sa lugar nila.
Ano?
Nagbakasyon kasi dito. Ano ba yun? Sa ano ba yun? Saan ba yun? Nakatira? Nakalimutan. Cabanatuan. <laughs> Taga Cabanatuan yun.
Balik.
Cabanatuan. Yan, tapos na. Tapos na, nagawa na yung strawberry natin.
Ay, wala. Ayaw tumayo. Okay na siya? Okay na order natin. Salamat. So, dalawa.